Welcome back mga kapatid sa aking channel, MacTv. At kung bago lang sa channel ito, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe at share na rin itong bagong video yung papanoorin natin mga kapatid. O i-react natin. Ito yung trending videos ngayon mga kapatid sa Facebook. Ito yung si Parking Boy Kuno mga kapatid na naniningil ng parking fee sa mga sumilong lang sa ilalim ng tulay mga kapatid. Sa kanya daw yung pwesto na yun. Kumbaga, siga tong siraulong to eh. Kumbaga, thirty years na daw siya doon na ginagawa yung pagpaparking, pagpaparking boy doon sa ilalim ng tulay. Eh, kalakasan ng ulan. Syempre yung mga motorista, sumisilong mga kapatid. Government <laughs> daw yun. Malamang government yun, tulay yun eh, national road yun eh. Kumbaga, bakit mo sinisingil? Naniningil ka ng bayad eh. Hindi, hindi naman sa'yo yun, government nga yun mga kapatid. Sira ulo tong parking boy ko na to na naniningil, na sapilitang maningil sa mga motorista na naka, huminto doon sa ilalim ng tulay dahil nga umuulan. Panoodin natin ito mga kapatid. Let's go game. Yan mga kapatid, kung napapansin nyo, yan, naninita na siya ng mga motorista nakatigil dyan sa gilid ng tulay. At maniningil na yan. Maniningil na yan ng parking fee na sixty pesos. Grabe to. <laughs> Matagal niya na daw ginagawa yan mga kapatid. Panoorin niyo kung gaano, gaano katindi tong lalaking to. Grabe, ang lupit nito eh.
Kaya nga, yung bayad nyo. Baka kasi kayo umalis. Kagaya yung kanina, yung umano dun, hindi nagbayad eh. Bigla lang umalis.
Bayad saan, sir?
Sa parking. Ay boss, teka lang, teka lang.
Parking.
Sisingilin ko lang ito sa huwag muna kayo daw umalis. Yung sa bayad.
Bayad saan po?
Dito sa pagparking.
Wala na pong bayad yung parking eh.
Hindi, may bayad yan dito sa parking kasi public property ito dito.
Hindi naman po ako nakaparking eh kasi umuulan.
Hindi ka nakaparking, ano, ano tawag dyan?
Hindi ako nakaparking pero nakano lang ako.
Ano lang ano dito? Magbayad ka, sixty.
Magkano?
sixty.
Sir, hindi naman to ano, hindi naman to parking tong daanan kasi to, naka ano lang ako.
Boss, pa- public property to dito. Public property to. Huwag mo ko tinatawanan ha. Ano, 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 ano yung binibidyo mo?
Wala akong binibidyo, sir.
Ano yung binibidyo mo?
Huwag wag ganun.
Maayos-ayos ka dito. Huwag mo ano, thirty years na ako dito.
Kaya pero hindi naman ako nag-ano eh.
Ay, ano mo yung bayad mo? Ay na.
Anong bayad, sir? Hindi ako magbabayad kasi ano lang naman yan eh.
Private property to dito, boss. Bawal kasi ito dito na
Eh paano na ma-explain yung dumadaan ngayon? Paano kung naging thirty years saan?
thirty years na ako dito. Dito sa pang-ano. Sa pang-ano ng, ng mga tao.
Sir, nakaano nga lang ako, sumisilong lang ako kasi umuulan.
Kaya nga, sumilong ka, nagpark ka, may bayad yan dyan. Yun nga, kasi ipapaano kita sa L T O pag hindi ka na gano'n.
Walang bayad. Sir, magkano ba yung babayaran?
sixty.
Ay, hindi ako magbabayad ng ganun. Ang mahal mo naman, wala kang ano. Tapos nakisilong lang ako.
Bayad o gulpi?
Wala namang ganunan, sir.
Bayad o gulpi?
Wala namang ganunan.
Ikaw lang nagba ikaw lang hindi nagbayad dito. Marami nang nagbayad dito.
Ano ba babayaran ko? Eh, nakisilong nga lang ako.
Magbayad ka dito ng ano. Mabuti nga, hindi pa nga kita sinila ng tax. May tax pa yan.
Parang nangano ka na eh. Hindi naman pwedeng ganyan eh. Hindi, hindi na, alis na ako.
Pag ako tumawag, pag ako tumawag pa ako ng L T O,
Hindi na, alis na ako, alis na ako. Walang ganon.
aalis ka, hindi ka makakalis dito na ano. Wala kang tama.
Sir, wala namang ganyanan. Nakikiano lang ako eh. Nakikisilong ako, umuulan eh.
Eh, pinagmamalaki ka dito. May tutulong sa'yo dito. Ha?
Walang ganon, sir.
May tutulong.
Wala nang ganon.
Bayad ka ha, fifty. Hindi ka makakalis dito.
Wala nang ganon, sir.
Magbabayad ka hindi? May bayad dito, thirty years na ako dito.
Magkano po ba?
Tapos ako luloko-lokohin mo pa.
Magkano po ba?
Sige, kahit magkano dyan. Ano bang, magkano bang, magkano bang ano mo dyan? Ayos ka. Ayos ng ano nyo dito ha.
Oh.
Tatakutin niyo pa ako ha. Ayos, ayos ka, putang ina mo. Bamba na. Saan talaga kita?
Wala kayong bibigyan ng resibo?